Kamustahin at alamin natin kung nasaan na ang mga sikat na cast ng Taiwanese drama na Meteor Garden. The Philippines Showbiz List presents Meteor Garden Casts, nasaan na sila ngayon? Jerry Yan. Sa edad na forty-eight hanggang ngayon, napanatili ni Jerry Yan hindi lang ang kanyang karera, kundi maging ang kawalang kupas niyang karisma at kagwapuhan. Pagkatapos ng serye, ipinagpatuloy ni Jerry ang pagpapalago ng kanyang karera sa pamamagitan ng pagganap sa iba't ibang mga papel sa telebisyon at pelikula. Huling napanood si Jerry sa twenty twenty-three series na Forbidden Flower. Kasabay ng kanyang pag-arte ay pinagtuunan din niya ng pansin ang kanyang modeling at music career. Si Jerry ay mayroong kahanga-hangang karera sa musika na may tatlong matagumpay na albums at nagdaos ng concerts. Si Jerry ay naging tanging Taiwanese artist na nanalo ng Best International Artist sa Best Genius Awards. Nanalo din siya ng Asia's Most Popular Singer sa Southeast Music Chart Awards. Bagamat si Jerry ang pinakapopular at leader ng grupong F four, magpahanggang ngayon ay nanatili pa rin siyang single. Sa kabila ng mga intriga kaugnay sa mga babaeng iniuugnay at nakarelasyon umano niya, ay nanatili itong pribado sa kanyang buhay pag-ibig. Vic Zhou. Habang si Dao Ming Si ay nakatuluyan si Shan Chai sa serye sa Tunay na Buhay, si Vic Zhou ay naging kasintahan ni Barbie Hsu mula two thousand five hanggang two thousand eight. Bagamat hindi sila nagkatuluyan, ipinahayag ni Barbie na labis siyang masaya para kay Vic nang malaman niyang ikinasal ito noong twenty fifteen sa aktres na si Rin Yu. Bukod sa Meteor Garden, nagkaroon din si Vic ng mga papel sa mga iconic Taiwanese series tulad ng The Poor Prince. Ang kanyang karera sa pag-arte naging matagumpay kung saan nakamit niya ang ilang mga parangal kabilang ang Popular Actor Award sa Seoul International Drama Awards noong twenty ten at Best Actor sa forty-eighth Golden Bell Awards noong twenty thirteen. Sa isang interview noong twenty twenty-four, binigyang pugay ni Vic ang kanyang F four days at sinabi na ang mga alaala noong siya ay rookie ay mananatiling malinaw sa kanyang isipan. Naka-schedule din siyang magbida sa upcoming series na The World Between Us Two, kung saan gaganap siya bilang isang ama na nagdadalamhati. Vaness Wu. Ang forty-six-year-old Taiwanese-American singer-actor na si Vaness Wu ay ang gumanap bilang si Mei Zhu, ang relax na joker ng grupo. Nang matapos ang Meteor Garden, ay nagpatuloy siyang aktibo sa kanyang solo acting at music career. Makalipas ang mahigit twenty years, matagumpay niyang pinalawak ang kanyang mga talento mula sa pagkanta at pagsayaw hanggang sa pag-arte at pagdidirek. Nagbida si Vaness sa ilang Taiwanese dramas at pelikula. Bukod sa pagiging direktor, producer, aktor at mang-aawit, si Vaness ay creator-designer ng kanyang sariling jewelry line na three V O seven.
Siya rin ang creative director ng Reebok para sa Greater China Division. Isa din siya sa naging hurado ng Asia's Got Talent. Noong twenty fifteen, bumalik si Vanessa sa Pilipinas matapos ang isang dekada mula sa kanyang unang pagbisita para sa isang espesyal na show sa launch ng Women's Denim Collection ng isang sikat na jeans brand. Samantala, pagdating sa kanyang personal life, si Vanessa ay kinasal sa Singaporean socialite na si Arisa Chu noong twenty thirteen. Ngunit matapos ang limang taong pagsasama, nag-file ng divorce ang mag-asawa noong December twenty eighteen at na-finalize ito noong February twenty nineteen. Sa ngayon ay wala pang pinapakilalang bagong pag-ibig si Vanessa sa publiko at nakatuon sa pagpapalago ng kanyang career. Ken Chu. Tulad ng kanyang F four co-members, patuloy din ang pag-aarangkada ng career ni Ken Chu matapos ang pagganap niya bilang si Shimen, ang charming playboy. Matapos ang Meteor Garden, bumida si Ken sa ilang palabas, kabilang na ang Sky of Love at Tokyo Trial. Nagbida din siya kasama si Iza Calzado sa Filipino film na Batanes sa Dulo ng Walang Hanggan. Sinubukan din ni Ken ang ibang mga negosyo, kabilang na ang pag-release ng kanyang cookbook. Noong twenty seventeen, nakaranas si Ken ng cyberbullying dahil sa pagtaas ng kanyang timbang. Sa kabila ng mga pambabatikos, ikinagulat ng marami nang ibahagi niya na siya ay may medical condition na tinatawag na fibromyalgia na siyang dahilan ng kanyang pagbabago sa timbang. Kaugnay nito sa isang interview noong twenty twenty-one, binuksan ni Ken ang tungkol sa pakiramdam niyang hindi siya konektado sa mga inaasahan ng lipunan. Sa pagmumuni-muni sa nakaraan, ibinunyag na noong panahon ng kanilang kasikatan, hindi ang mga miyembro ang kumita ng pera, kundi ang kumpanya. Ibinahagi rin niya na kahit na nais niyang magkaroon ng anak, pinili niyang wag na lamang dahil sa kanyang medical condition. Sinabi ni Ken na ang fibromyalgia, isang kondisyong maaaring mamana sa pamilya, ay nakaapekto sa kanyang desisyon. Ngayon nakatuon siya sa kanyang solo acting career at pinasok ang digital space sa pamamagitan ng paglunsad ng kanyang sariling YouTube channel, kung saan makikita siya hindi lamang bilang isang sweet husband sa Chinese actress na si Vivian Han Wenwen, kundi pati na rin bilang isang adorable fur parent. Barbie Hsu. Sa gitna ng lahat ng ito ay si Barbie Hsu na ang pagganap bilang iconic na si Shan Chai ay nagbigay sa kanya ng kasikatan at naging isang simbolo ng panahong yon. Nang matapos ang Meteor Garden, ipinagpatuloy ni Barbie ang kanyang karera sa pag-arte sa mga makulay na pagganap. Nagkaroon din siya ng mga matagumpay na karera sa pelikula. Bukod dito, naglathala din si Barbie ng best-selling beauty guide na Beauty Queen na sinundan ng isang sequel. Parehong naging popular ang mga librong ito sa buong Chinese-speaking world. Si Barbie ay aktibong sumusuporta din sa animal rights at sa organisasyong People for the Ethical Treatment of Animals. Samantala, ang personal na buhay ni Barbie ay madalas naging tampok sa mata ng publiko. Noong November twenty ten, ikinasal siya kay Wang Xiaofei, isang Chinese entrepreneur. Nagkaroon sila ng dalawang anak, ang anak na babae na si Wang Xiyu at ang anak na lalaki na si Wang Xilin. Gayunpaman, natapos ang kanilang kasal noong twenty twenty-one na ayon sa mga ulat ay dulot ng mga pagkakaibang pampolitika at personal na hidwaan. Matapos ang paghihiwalay, muling nagtagpo ang pagmamahalan nina Barbie at ang kanyang dating kasintahan na si South Korean singer D J Koo Jun-yup. Ang dalawa ay tahimik na ikinasal noong March twenty twenty-two.
Ngunit noong February two, twenty twenty-five, sa isang biyahe sa Japan para sa Lunar New Year, pumanaw si Barbie sa edad na forty-eight dahil sa pulmonya na dulot ng komplikasyon mula sa trangkaso. Bago ang hindi inaasahan niyang pagpanaw, naging tampok sa balita kanyang mga pagsubok sa kalusugan. Iniulat ang tungkol sa kanyang epilepsy at mitral valve prolapse. Rainie Yang. Ang singer-actress na si Rainie Yang naman ang gumanap bilang si Xiao Yu, ang B F F ni Shan Chai. Matapos makapagtatag ng pangalan sa entertainment industry, inilabas ni Rainie ang kanyang debut na Mandarin Solo Studio Album noong two thousand five. Mula noon, naglabas pa siya ng ibang studio albums. Katulad ng kanyang pag-arte, nakamit din ni Rainie ang maraming mga parangal para sa kanyang musika at naging nominado para sa prestihiyosong Golden Melody Awards para sa Traces of Time in Love noong twenty seventeen. Sa kasalukuyan, aktibo pa rin si Rainie sa kanyang career at happily married sa Chinese singer-songwriter na si Li Ronghao. Edward Ou. Si Edward Ou ang gumanap na lovable childhood friend ni Shan Chai sa nakakatawa nitong karakter bilang si Chen Qinghe. Matapos ang Meteor Garden, nagkaroon siya ng ilang proyekto, ngunit hindi na siya muling lumabas sa publiko matapos ang ilang nakakagulat na kontrobersya na kinasangkutan niya isang dekada na ang nakalipas. Ayon sa mga ulat, napag-alaman na siya ay nasangkot sa mga kaso ng pagnanakaw at nahuli ng ilang beses. Inangkin din niya na siya ay naging ex-boyfriend ng aktres na si Cindy Wang na pinabulaanan nito. Michelle Saram. Ang Singaporean actress na si Michelle Saram ay lumabas naman sa Season two ng Meteor Garden at nakilala bilang si Yesha na love interest si Dao Ming Si. Pero hindi tulad ng ibang cast, unti-unting nawala sa spotlight si Michelle mula nang pakasalan niya ang Indonesian hotelier na si Ajay Secha noong twenty ten, kung saan ay may dalawa siyang stepchildren mula rito. Tumutok din siya sa pagnenegosyo. Ngunit hindi niya tuluyang iniwan ang pag-arte dahil noong twenty seventeen, nagbalik siya sa pamamagitan ng isang cameo appearance sa Hong Kong action film na Paradox. Gumanap din si Michelle bilang badass sa twenty twenty drama ng ViuTV na Who Sells Bricks in Hong Kong. Bukod pa rito, nakatakda rin siyang lumabas sa upcoming movie na Back to the Past bilang si Princess Chu Sin. Kasabay nito ay pinapanatili ni Michelle ang kanyang fit and healthy lifestyle na siya makikita sa kanyang Instagram page. Blue Lan. Ang Taiwanese actor at film director si Lan Cheng-lung, mas kilala bilang Blue Lan, ay aktibo pa din sa kanyang karera hanggang ngayon. Si Lan ay kinasal noong twenty fourteen kay Jade Chu, kung saan meron silang dalawang anak, pero kalaunan ay naghiwalay din ang dalawa at napawalang bisa ang kasal nila noong twenty twenty-three. Ayon sa mga ulat, si Lan ay nakarelasyon din si Barbie noong two thousand one hanggang two thousand five. Mary Hsu. Isa sa mga kilalang personalidad sa Meteor Garden si Mary Hsu. Noong twenty eleven, pumanaw siya sa edad na forty-one dahil sa organ failure matapos ang laban sa stage three stomach cancer. Nagsimula siya makaranas ng sintomas noong two thousand eight at sumailalim sa operasyon, ngunit kalaunan ay kumalat din ang cancer.